Kwento mo na kay daddy. Ano nangyari? Ah, uh, oh, ah, ah, huh? Hmm. Hmm. Tapos? Ha? Oh, oh, ano tapos? Oh, ganun lang? Ano, ano pa? Kwento ka pa. Ano pa yun? Ano pang nangyari? Ha? Ha? Oh, oh. Ano? Hmm. Ano pa? Ah, ganun. May ah, ah. Oh, tapos ano pa nangyari? Ha? Hindi. Ay, oh, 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 ganun. Ah, ah, ah. Sabay ganun? Ganun nangyari? Oh, tapos? Oh, oh. Ano pa? Oh. Ay, ang galing nun ah. Ganon? Oh, ano pa? Ah. Oh. Ay, ang galing pala ng adventures ng baby ko eh. Oh, tapos ano pa, ano pa? Kwento mo pa sa akin, dali. Ah, oh, talaga? Galing ah. Oh, oh, ay, oh, hmm. Oh, galing ng baby ko ah. Nagawa mo yun? Galing-galing. Oh, tapos, ano pa po? Ha? Tingin ikaw camera? Hmm? Hindi, hindi binibidyo. Hindi, wala. Hawak lang ni daddy to, hawak. Oh, kwento ka na. Kwento na. Hmm, kwento na po yan. Ano, kwento mo na. Ano pa, ano pa? Yung, yung ha, ha, hu. Ganun. Ano pa? <laughs> Ha? Oh, ano pa? Ano, ano, ano? Sige na, kwento mo na sa akin. Oh. Oh, tapos? Hmm, yun dun, dun ka natapos sa ano eh. Ha, ha, hu, hu. Oh, anong karugtong nun? Tapos na yon? Bitin naman kwento ng baby. Oh, kwento na. Ha, hu, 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 hu. Ha, hu. Ako. Wala na? Tapos na talaga? Ayaw na? Hmm. Hindi naman eh. Nahiya na ang baby ko. Oh. Hmm. Sige na, kwento mo pa. Kwento na. Ayaw na. Sige na nga, hindi na. Good morning, Amber ko. I love you.